Order on the online. Ikaw man nakabagay tindag ko man sa kanan. Ayan guys, tingnan niyo, napakaganda. Ay, baliktad pala. Oh, malaki pala oh. Ang ganda. Ami ka ko dyan.
Hmm.
Ay, panik ko sila Eh.
Mas lama ka king size bagami.
Tapos, mahaba pa no?
Hmm, mas lagi na.
Tapos, mahaba pa guys. Napakaganda oh.
Katuan kay kaslani meto sa Katrini ina. Kumutina, meto kay ina king size.
Hmm, pwede. Pwede mo sa katrita lo sa kuan na. Pwede na sa Pilipinas to guys, cargo.
Pilipinas. Kaya na matangkos kanin.
Tapos, ah, ni pagkuan na sa katrita na nan.
Hmm.
Kumain pa wait. Kuan na pa ni style.
Hmm.
Style. Guys! Hi guys! Yeah!
Ito ka.
Guys, pala medyo.
Pagkatawa ka sa gabo kang ka. <laughs> Manarninga ina pagtiya.
Ay, okay guys. Dako magka-serious ako. Ito guys, ano nito?
Ano ka? Ati! Ano ta kata tayo ito pagtiya ni nani?
Tama na, tama na.
Serius ka pre pagtiya ka?
Tama na, nga muna gani mga mama pagi sa akin. Muna ginawa. Guys, ito guys, oh, tingnan niyo. Ando naman si Xavier. Oh.
Hmm.
Ayan guys, oh.
Tiga, dalo ka pa inarang kabana ka man dito na taliwan na na pinahan ina.
Ana order. Ana order online guys. Online, online guys. Ana order online.
Hmm.
Ayan guys, oh. Ayan, tingnan niyo guys. Ayan ano pa guys, oh. I love quiet. Quiet, quiet, quiet. Ayan guys. Tapos mayroon pa din dito guys. Black t-shirt. Ayan. Tapos maroon. Ganon din guys. So mayroon pang free guys na bra. Ayan.
Ini tayo ni bon.
<laughs>
<laughs> Nene ni na bon.
Ayan, yan guys. Tingnan niyo. Oh, napakaganda, di ba?
Hmm, kasi bila kalau panta na buho ko na kemas kemas na kemas kemas ang tigian ko.
Um, Masaya nagkaka-plastic. Sana kung manikmutan sa balita ko na natin.
Ang dito mataran ni Marita karena pagi ini kita sa Marita.
Masaya, masaya, masaya,
Order tato balungan na ito ta mga baka ito sa Marita.
Okay. Ayan guys. Alamin niyo ang gagawin namin guys.
Yo medical ka rin matano.
Ilalagay natin sa bawat isa, ilagay natin sa plastic. Kasi para hindi malag, mapasukan ng
Tapos ako namin dito ilalagay sa ilalim ng ano, alikabok.
elbow. So, ganyan guys. Para ilagay natin sa baba ng katre natin.
Kasi pa na sa
Bedsheet natin. Ito ba katre ba ito Tagalog?
Hmm?
O Maguindanao.
Hindi, Katria to. Oh, Tagalog din ito Katria.
Oh.
Pwede yung kita sa Tagalog.
Ay, baka.
Beda to, English.
Sige, okay, nakiba mo nira siya mag-English.
Beda to. <laughs>
Ay, nakita niyo guys, nakita ko sa bubong. Alam niyo yun, si <laughs> Munira. Nakita ko sa bubong.
Tingin dito sa sa namin din.
Ilay no ba, ilay no ba? Umakyat ako doon. Ha, siniling ko siya eh. <laughs>
Piniling ko sa puso ng ganding, tigin siya.
Tapos, nandoon sila.
Nagtimpa ka sila doon.
Nagtimbaka sila. Pumasok siya sa bahay ko. Naibod na sigupan. Mamis na lang ang natira daw. Ay ano, asukal daw. Ay, ano yun?
Ginawa niya mamo, dangala ko, dangala.
Asin.
Friend, tigin siya. Ay, nagdalo kita kapag sa ko.
Ano kung doon laki. Ano ba yun ang pala ka?
Hmm.
Nani, bye friend.
Bye, friend. Kumbaga, uh, pakat, kapag na laki na nila yan sa laki, bye, ela online.
Hmm. Hmm.
Bye, friend. Ay, nagdalo kita kapag
Ayan guys, ilalagay natin sa ano.
Ah, tignan niyo guys, oh, puno lang ang ilalim ng ano, tubig.
<laughs>
<laughs> Puno-puno na ng pangkargo.
Puno-puno ng pang-cargo guys. Ready to cargo na guys. If mag one year na ako dito guys, papalabasin ko na itong cargo ko guys.
Kulang pa yan guys, pupunuin pa yan.
Parang sakto din naman sa pang one year ko din. Uuwi na ako. Inshallah.
Ba, sasabihan niya, may katarita niya, problema sa dotar man sa sama niya, hindi kinagkarating magamit.
Daw ka man kina din ni Sambi ang kating online namin ang tingin na sa amin bani sa buwa.
Kalo ko man, di naman.
Hindi kaga siya mo.
Siya may di gagaga ka, pang future. Di ka mataw ka naman. Ay, di ka na magpalutan.
Ano ka?
Dapat, kinamas-kamas ka na, kano pa kali sambal, kang bobotoy namba, useless mo.
Di na makaliw.
Ay, palit ya, kakambabatoy namba.
Mpag magabutan ko.
Ah, magabot-kabot ka pa to. May ito ka pagkaroon ng talaga. Makay gamaya ng kano na.
Di na hmm. Paliw sambay.
Idikan mo ng plastic, tapos ikemes, kemes, kemesin mo. Tignan mo, may, may, may ganito, may ganito.
<laughs> Sa kababo.
Kemas, kemas, kemas.
Sa kababo.
Tapos tignan niya, oh, wala nang hangin-hangin.
Sa kababo. Sa kababo. Sa kababo mo nira paninan.
Bago nga, bago mo niya. Ayan guys, oh, kinamas-kamas ko na. Nawala na yung sambal-sambal niya, oh. So, pwede nang itali guys, oh.
<laughs> Ayan guys, tignan ninyo.
Tignan mo, oh. Ganito dapat mag, ano, maglagay ng plastic.
Ay, manang kati Isabel ka. Oh, ay, yung ganina mo namin niya.
Hmm, nanay, kinapakir ko na, oh.
Ah, oo nga pala eh.
Lahat sa kambutin.
Maganda pala yung ganun.
Inoldan ka lagi. Hindi ka, belum galing, kemas ka na, kan makita ka.
Hmm, mayroon pa dito guys.
Naroon po na.
Nagpagakal-gakal siya sa amo namin. Kaya sabi niya, eh, mag, eh, ano namin daw ito.
<laughs> Gamit-gamitin ito.
Gamit-gamitin namin dito. Alam niyo guys, nag-order siya, nag-order kami ng ano guys sa online.
<laughs> Nasilid kasi doon sa mata-mata.
Tapos, siya yung bumaba kasi siya yung nag-order. Dalawang plastic na nakaganyan, oh, malaki pa naman. Alam niyo sa pinto ng amo namin, may kamera dyan.
Ayun, nakita daw sa <laughs> nakita daw sa camera, sabi na ng amo. Tinanong ng amo yung kasama ko, guys. Sabi niya, ano yung dala mo? Dalawang plastic na malaki, nakita ka sa camera.
<laughs> Nasa mana ma'am sa geti kasalanan na to.
Hmm. Sabi niya, ano yun ma'am? Nag-order kami ng kumot. Sabi niya, para sa ano yung kumot? Sabi niya, ma'am, may, mainit kasi talaga sa amin ma'am. Malaka.
Mana mama mano sa kwarto ta.
Doon sa kwarto na yun, ma'am, mainit. Kailangan namin yung kumot na manipis. Ay, sabi ni mama, magkano yun? Bakit nag-order kayo? Hindi kayo nagsabi. Magkano yun? Magkano daw ang ano namin?
Tayo mana pangin tanorang ko sa lubong kani siya biro ko ano to.
Hmm. Mag magkano daw ang magkano daw ang bili namin sa ito? Eh, sinabi niya na fifteen kidinos.
Pasal sa na si. Sa bata ko.
Sabi ni Ina, ang laki, ang mahal, ang mahal daw, dalawa lang. Sabi niya, mar marami yun, marami.
Di, kita lu mantasi.
Marami, sabi niya, marami yun, <laughs> ah, mama.
Hindi na ako pidala pati man ka siyempre pati man ka pati man lang kita daw kasi.
Anong, ah, anong gagawin ng sobrang dami na? Sabi niya, pakargo daw. <laughs> Nahuli din sa kabila. <laughs>
Hindi, sinabi ko kay nanay, yung iba gamitin sa bahay, yung iba naman pakargo.
Ano, sabi mo gamitin ng gano'n.
Ay, Pilipino
<laughs>
Dahil ko, kina ti kanya, kay na niya rami niya niya.
Medyo ko ba lagi solo?
Di, nati hatabina, kakuha ng kato.
Kila ito. <laughs> Malya kusina.
Di, kay gina iba mamo mo pa. Ya.
Nyari ni ka, in case na sumiyas ka ni, tingin dosan, di ambay. Dito ko na.
Ba meni ini ni ara meni ini.
Ay, si Masina, isa. Nanami pa rin ko ang katapos niya.
Hmm.
Tigin dosan order. Tigin niya ba? Tigin order ko, pun po man, katungantan sa lima po. Tigin niya lima po order, pun po man. Di sana all.
Hmm. Mari ni sa bayaran.
Sana all. Dahil ito kami alin kamahal kung gano'n. <laughs>
Di, kay na nasa bangan ko siyempre pagkargo pa ko.
Masabangan kasi ipapagkar ko. <laughs>
Hmm.
Mga bunag gina mga mamitig ini, mis na problema niya ni Manaw ti kwarto niya na. Ay, nakabkasan ka pala ko.
Ina kadi ko kakina gi. Ina ka nag-edit ako di ko kakina kasi ako kakina gi sa kuana.
No?
Siya ko kakina gi sa badalawa.
Siya aron duk nginto pa boys o kuana.
Voice message.
Oh, kato ko ka pagi ka sa kuana.
Hindi ko katantayin ka. Nya ko kakina ka kuana ko. Dama da ansa ko.
Mambi nang guna na mabento eh. Bajot ko pinya memento eh.
Ha? Ira no ni ka kuana.
Duk ni mong lani.
Panasonic sa kanin kaya niya ya uh, kuana sa kanin freezer na Panasonic, Panasonic.
Oy, idi ko rin solo na yung mahuli kanina. Sabihin na ba kami dyan? Dosan, ara mag-atlas, ara makapele.
Hmm. Ano kan?
Doon mo, dito man.
Eh, gusto na siyempre pati mami kita lo tato.
Hmm.
Hmm. Waalaikumsalam, Ate Taji. Uy, sa katapusan na July, sa katapusan na July.
Hi everyone. Di na nakita.
Oh, kaya ko na buto-buto nito
I buy on online. Thank you for watching, guys. Hanggang dito lang. Kay malubat yung cellphone ko.
Waalaikumsalam.